So ito mga bossing, uh, so tingnan naman natin yung sasabihin ni Harry Roque patungkol doon sa yung patalastas nila na EDSA Puwera. O, tingnan natin ha.
Sabihin ng mga abogado, eh sino yung pirmang yan na tumatayo na nagbayad? Magkano ang binayad nila at saan nila kinukuha ang pera? At siyempre yung mga nagpapamudmud ng tagwa one hundred pesos, sabihin din nila, baka mamaya pera ng taong bayan. O ayan, wala na kayong prangkisang mapaparibok. Wala nang <laughs> prangkisa ang S M N I ngayon. Pakialam ko ngayon sa'yo. Nagtatanong din ako.
Mm.
Pera ba ng taong bayan niya pinamumudmud nyo? O, masama ba magtanong yan?
Mm.
O, eh, ang Senado nga, imbestigahan eh.
Oo.
O, di ba? Eh, ba, eh, sasalawlain nyo ang ating saligang batas. Tapos, you are not man enough to face up to it. Yan nga po sabi ni Raul Lambino, magpakilala kayo! Bakit kayo nagtatago sa dilim? Anong tinatago ninyo? Kung talagang wala kayong mga masamang mga layunin, magpakilala kayo, lumantad kayo, magdebate kayo. Eh, magpo-propose kayo ng amendment sa saligang batas. Wala namang kasiguraduhan kung anong gusto nyong baguhin other than bigyan ng napakalakas na kapangyarihan ang Kamara de Representante at burahin ang impluwensya ng Senado.
Mm.
Tama ba yun?
Mm.
Hindi nga namin alam kung anong gagawin niyo dyan sa charter change na yan. Ay, naku po, wag po ganyan.
Yun, nakita, nakita niyo yung difference between Sal and uh, Harry Roque. So, si Harry Roque kasi sinasabi niya na kagad sa tao yung masamang yung masamang dulot ng charter change, o sinasabi niya na parang walang mabuti na maidudulot yung charter change. Yun yung hindi ko gusto kay Harry Roque kasi. Oo, kasi um, sinasabi dapat uh, kasi patas ka lang. Oh, magandang ano, maganda yung charter change kung ang layunin nila ay para sa tao. Pero kung pang sarili nila, gugusto din lang nilang palakasin yung kanilang mga kapangyarihan, mas lalong patibayin yung kanilang mga pagnanakaw, eh pangit po yan. Dapat ganun. Kasi di ba, tingnan mo yung pagpapaliwanag ni Sal Panelo, parehas silang abogado, ha, parehas din silang dating taga-administrasyon. Oo, pero si uh, P R D, ay si ano, si tawag dyan, si Panelo, alam natin talagang P R D ito. Alam naman natin kung uh, ano to at kung sino to. But anyways, ang kanya is, pangit yan. Walang kwenta yan. Oh, so masisira lang tayo dyan. Oh, yun yung kanyang uh, stand. But anyways, sabi ko nga sa inyo, kinukumpara lang natin papaano mag-deliver si Sal Panelo na pro sa charter change at saka si Harry Roque na anti.
Yan po ang dahilan kung bakit kahit magkano pang ibigay nyo sa butante, mabubwisit at magagalit sa inyo ang mga butante. At yan po, nagtatanong na naman ako.
Mm.
Hindi po bawal magtanong. Pera ba ng taong bayan ang pinagmumudmud ninyo? Buti sana kung galing yan sa sarili nyo ng mga nadenggoy. <laughs> Diba?
Ipakita ang balls, attorney. Huwag magtago.
Oo, magpakita kayo.
Pakalalaki kayo, magpakatotoong tao kayo.
Attorney, si dating Senate President Tito Sotto, meron din siyang uh, komento ukol dyan sa EDSA Puwera T V ads na yan.
Huwag ganyan.
Ang sabi pa nga niya, yung advertisement na yon, and I quote, as untruthful and inaccurate.
Dadagdagan ko pa yan.
Ah.
Hindi lang untruthful at inaccurate, napakapangit pa. <laughs> Siguro kung merong pinakapangit na advertisement sa buong kasaysayan ng Pilipinas, yan na po yun. <laughs>
Tinipid. Ah,
Yan yung sinasabi ko na minsan, minsan kapag ka talagang ayaw mo, ayaw mo talaga. Minsan kahit okay naman, ayaw mo talaga. So doon mo, doon mo talaga makikita yung difference between a Harry Roque and a Sal Panelo na ano talaga siya, uh, kumbaga parang um, nasa topic yung kanyang ano, yung kanyang komentaryo. Kasi maraming ano, maraming pagkakataon na, na si Sal Panelo at saka si Roque, di ba, nagpaparinigan yan. Ano yung huling parinig ni Sal Panelo sa kanya nung nakaraan? May huling parinig si Sal Panelo sa kanya nung nakaraan eh, yung I C C. Oh, kasi ito, si Harry Roque, nag, uh, nag-expose siya nung nakaraan na nandito na daw ang I C C. Sabi niya, nandito na daw, bla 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 bla. So dininay naman niya ng D O J, uh, kasi sabi nga ng D O J, kung nandito sila, nasa amin na immigration, sana meron nang nag-alarma. Eh, naniniwala kami na wala. Si Koko Pimentel, sabi niya parang wala pa rin naman. Kasi kung meron, malalaman at malalaman natin yan. Oo, tapos tinanong nga si... So, suma total, si ito lang ang nagsasabi na nandito na. Dininay halos, dininay ng D O J and then ang uh, assumption ng ibang mga ng ibang mga tao ay mukhang wala naman. So ngayon, Harry Roque, nasan na yung balita, binalita mo na yun? Oh, nasan na yung binalita mo na nandito yung I C C? Asan na yung pruweba mo? Oh, kasi dininay na yun eh. So nasunog ka dun. Ano ka, si Maharlika ka ng ano? <laughs> Si Maharlika ka ng uh, S M N I? Bakit magkaaway si Sal at Harry Roque? Hindi kasi ganito lang yan, Carlo Darwin. Parang Banateros din yan. Sino yung fake news at saka sino yung hindi fake news? Ganun lang yun eh. Kasi ganito mga bossing ha, yung responsibilidad kasi nitong mga malalaking tao na ito, na kapag may sinabi sila, ang tao mag- matataranta. Ang tao magagalit. Kumbaga meron silang kapangyarihan na galitin yung tao dahil nga pinakikinggan sila. Dahil nga pwede sila mag-influence. Kaya nga kami nila Banat By, ayaw namin sa fake news eh.
O kahit maganda naman yung chismis, ang hirap sakyan kasi nga walang ebidensya. So ito si Harry Roque, siya din yung nakaraan na nagko-content patungkol dyan sa video-video. Pinagpapaliwanag niya yung Malacanang about sa video. Eh abogado ka pa naman. Siyempre pag abogado ka, kailangan laging may ebidensya. Pag meron kang sinabi, dapat backed up by evidence. Eh nung nagsalita siya about doon sa I C C na nasa Pilipinas na wala rin naman siyang ebidensya. Ang sinasabi lang niya, may mga nakakausap siya at confirmed na may mga puti na dito sa Pilipinas. O bakit hindi na yun nasundan? Di ba, Harry Roque, kung talagang nandito na sila, di ba dapat ikaw mismo on your, in your capacity mag-imbestiga ka at maghanap ka ng pruweba na nandito sila kasi labag sa batas yan eh. Ayun yung sinasabi natin, yung difference between, oh, so syempre, kaya may mga akaan yan, kayo bilang mga dating oh, government official, accountable kayo para sa pagpapaliwanag. Diba?
Ay, ito pa, attorney, the problem is not the Constitution but some of the people executing it. Sabi yan ni Tito S P.
Well, uh, yun nga po, sa akin naman, lahat naman po yan may proseso. Wala pong perpekto. Ang sa akin lang, wag natin babuyin ang proseso. Sumunod tayo sa proseso. Patas po dapat ang laban. Huwag mm. naman gagamitin ang salapi na naman para makamit ang kanyang gusto na maluklok sa pangyarihan na walang mandato galing sa buong sambayanang Pilipino.
Attorney, kung ikukumpara mo sa ibang bansa, uh, gaano ba kahirap o kadali yung pagbabago ng kanilang saligang batas?
Ha?
Ayun, tsaka responsibilidad mo kung naiintindihan mo yung batas, naiintindihan mo yung sitwasyon, responsibilidad mo na sabihin yun, sabihan yung tao na katulad ni Sal na yung pirma, walang masama dyan. Relax lang kayo. Huwag tayong kabahan. Kahit nakapirma na yung nanay mo, Boss Dada, huwag kang kabahan. Kasi nung napanood ko tong video ni Sal Panelo, medyo nakalma ako kasi then again, sabi ko nga, sabi ni Sal Panelo na ang gulo-gulo na, natataranta yung mga tao, feeling nila. Kasi ganun eh, war freak ang mga tao ngayon. Hala, yung nanay ko napipir-, nakapa-, nakapirma doon. Nako, Diyos ko po, di ba? Lahat tayo nagwawala eh. So kung, uh, da, kaya kinuha ni Sal Panelo yung, ano, yung opportunity para kalmahin yung tao. Kasi nga, when you are tensed, sabi nga nila, when emotion is high, intelligence is low. Baka mamaya dahil dyan may magrally-rally pa. Eh, ang sinasabi nga ni Sal is, hindi yan, hindi masama yan. Relax lang kayo, hindi pa boto yan. Pirma pa lang yan. O, kung pagkatapos ng pirma pa yan, mahabang proseso yan, hindi yan matatapos agad-agad. So hindi yan pwedeng madaliin. Kaya huwag kayong mag-alala. So pinapakalma niya. Ito naman si Harry Roque. Yung tao parang lalo pang binubuyo eh.